Ang kahihinatnan ng masama at ng mabuti. Huwag kang mabalisa dahil sa masama, huwag mong kainggitan liko nilang gawa. Katulad ng damo, sila'y malalanta, tulad ng halaman, matutuyo sila. Umasa ka sa Diyos ang mabuting gawin, at mananahan kang ligtas sa lupain. Kay Yahweh mo hanapin ang kaligayahan at ang pangarap mo'y iyong makakamtan. Ang iyong sarili sa Kanya italaga, tutulungang ganap kapag ika'y nagtiwala. Ang kabutihan mo ay magliliwanag, katulad ng araw kung tanghaling tapat. Sa harap ni Yahweh ay pumanatag ka, maging matyagang maghintay sa Kanya. Huwag mong kainggitan ang gumiginhawa, sa likong paraan umunlad man sila. Huwag kang mapopoot ni mababalisa, iyang pagkagalit iwasan mo sana. Walang kabutihang makakamtan ka. Ang nagtitiwala kay Yahweh mabubuhay, ligtas sa lupain at doon tatahan, ngunit ang masamay ipagtatabuyan. Hindi magtatagal, sila'y mapaparam, kahit harapin mo'y di masusumpungan. Tatamuhin ng mga mapagkumbaba ang lupang pangako na kanyang pamana. At sa lupang iyon na napakasagana, ang kapayapaan ay matatanggap nila. Ang taong masamay laban sa matuwid, napopoot siyang ngipin nagngangalit. Si Yahweh natatawa lang sa masama, pagkat araw nila lahat ay bilang na. Taglay ng masamay pana at patalim, upang ang mahirap tustai patayin. At ang mabubuti naman ay lipulin, ngunit sa sariling tabak mamamatay, pawang mawawasak pana nilang taglay. Higit na mabuti ang may kakunti, ngunit matuwid ang walang kinakanti. Kaysa kayamanan nitong masasama, pagsamahin mang lahat, ito'y baliwala. Lakas ng masama ay aalisin, ngunit ang matuwid ay kakalingain.
Iingatan ni Yahweh ang taong masunurin, ang lupang minanay di na babawiin. Kahit na sumapit ang paghihikahos, di daranasin ang pagdarahop. Ngunit ang masamay pawang mamamatay, kalaban ni Yahweh tiyak mapaparam, tulad ng bulaklak at mga halaman, para silang usok na paiilanlang. Anumang hiramin ng taong masama, di na ibabalik sa kanyang kapwa. Ngunit ang matuwid na puso'y dakila, ang palad ay bukas at may pangunawa. Lahat ng mga taong pinagpala ni Yahweh, lupang masagana kanilang bahagi. Ngunit ang sinuman na kanyang sumpain sa lupaing iyon ay palalayasin. Ang gabay ng tao sa kanyang paglakad ay itong si Yahweh kung nais maligtas. Sa gawain niya ang Diyos nagagalak. Kahit na mabuwal, siya ay babangon, pagkat si Yahweh sa kanya'y tutulong. Mulat pagkabata't ngayong tumanda na, sa tanang buhay ko'y walang nabalita na sa taong tapat, ang Diyos ay nagpabaya, o ang anak niya'y naging hampas lupa. Sa lahat ng oras, bukas pa ang palad sa pagkakaloob sa mga mahirap. Pagpapalay laan ng kanyang mga anak. Masamay itakwil, mabuti ang gawin, upang manahan kang lagi sa lupain. Ang lahat ng taong wasto ang gawain ay mahal ni Yahweh, hindi itatakwil. Sila'y iingatan magpakailanman, ngunit ang masama ay ihihiwalay. Ang mga matuwid ligtas na titira at di naaalis sa lupang pamana. Sa bibig ng matuwid, namumutawi karunungan, at sa labi nila'y pawang katarungan. Ang utos ng Diyos ang laman ng puso, sa utos na ito'y hindi lumalayo. Ang taong masamay laging nag-aabang sa taong matuwid nang ito'y mapatay. Ngunit hindi naman siya hahayaang mahulog sa kamay ng mga kaaway, di rin magdurusa kahit paratangan. Manalig ka kay Yahweh, utos niya'y sundin, ikaw ay lalakas upang ang lupain ay kamtin, at ang mga taksil makikitang palalayasin.
Ako may nakitang taong abusado, itaas ang sarili ang kanyang gusto. Kahoy sa Lebanon ang tulad nito. Lumipas ang araw ang aking napuna, nang ako'y magdaan, ang tao'y wala na. Hinanap-hanap ko'y di ko na makita. Ang taong matuwid ay inyong pagmasdan, mapayapang tao'y patuloy ang angkan. Ngunit wawasaking lubos ang masama, lahi lilipulin sa balat ng lupa. Ililigtas ni Yahweh ang mga matuwid, iingatan sila kapag naliligalig. Sasaklolohan sila at kanyang tutulungan, laban sa masama ipagsasanggalang, sapagkat si Yahweh ang kanilang sandigan.